Noong panahon na karaniwan ng mga himala, hinarap ni Apostol Juan ang isang napakadelikadong kapalaran na lampas sa pang-unawa ng tao. Inihagis siya sa isang palayok na puno ng kumukulong mantika. Oo, iyon mismo ang nangyari. Si Juan, na kilala bilang alagad na labis na minahal ni Jesus, ay muntik nang mamatay sa paraang hindi maipaliwanag. Pero ang sumunod na nangyari ay talaga namang kamangha-mangha. Lumabas siya mula sa kumukulong mantika na parang walang nangyari, walang kahit anong paso sa kanyang katawan. Ang kanyang pagkakaligtas ay malinaw na tanda ng makapangyarihang pagkilos ng Diyos, isang bagay na hindi kayang ipaliwanag ng kalikasan. At iyan ang kwentong tatalakayin natin sa video na ito. Susuriin natin ang bersyon mula sa Bibliya, aalamin kung paano ito nangyari at pag-iisipan kung ano ang maituturo nito sa atin tungkol sa pananampalataya, tibay ng loob sa hirap at ang kapangyarihan ng paniniwala. Manatili hanggang dulo para malaman ang hiwaga kung paano nakalabas si Juan ng walang galos matapos pakuluan ng buhay. Kung gusto mo ang ganitong uri ng kwento, huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell. Tara, simulan na natin. Para lubos nating maunawaan ang himalang ito, kailangan nating balikan ang panahon kung kailan nabuhay si Juan. Noon ay panahon ng malalaking pagbabago sa kasaysayan at mabilis na lumalaganap ang Kristyanismo. Sa unang siglo AD, ang Imperyong Romano ang may kontrol sa karamihan ng kilalang mundo sa paligid ng dagat Mediterranean. Napakalakas at napakalawak ng sakop nito. Sa loob ng Imperyong Romano, magkakasamang namumuhay ang iba't ibang kultura at relihiyon, pero lahat ay nasa ilalim ng mahigpit na mata ng mga Romano. Sa ganitong kalagayan, dumating si Jesus ng Nazaret, isang tao na ang mga turo at gawa ay lumaban sa kaugalian ng panahon. Isa sa pinakamahalagang kasama niya ay si Juan na Apostol, na mismong saksi sa mga himala at mensahe ni Jesus. Pero bago tayo magpatuloy, mahalagang kilalanin kung sino si Juan na Apostol. Anak siya ni Zebedeo at Maria Salome at lumaki sa Galilea, sa hilagang bahagi ng Israel, sa isang pamilyang mangingisda. Maganda ang takbo ng negosyo ng kanyang ama, kaya bata pa lang si Juan ay sanay na siya sa pagtulong sa kabuhayan ng pamilya. Mula pagkabata, nasanay si Juan sa hirap at tiyaga para magtaguyod ng pamilya.
Nakakatuwang isipin na siya at ang kanyang kapatid na si Santiago ay una munang naging tagasunod ni Juan Bautista, ang propetang nagbalita ng pagdating ng Mesiyas. Bagamat para sa iba ay malinaw na mabuting ipaliwanag sa mga manonood. Si Juan na apostol, anak ni Zebedeo at alagad ni Jesus, ay hindi siya ang Juan Bautista. Pareho silang Juan ang pangalan, pero magkaiba ang papel nila sa Bibliya. Si Juan Bautista, na tinatawag ring ang Bautista, ay kilala sa pamumuhay sa ilang sa kanyang pangangaral ng pagsisisi at sa paghahanda sa mga tao para sa pagdating ni Jesus. Ang kanyang misyon ay ihanda ang mga tao sa isip at sa puso para sa pagdating ng tagapagligtas. Si Juan, anak ni Zebedeo, ay isa sa 12 lalaking pinili ni Jesus para maging pinakamalapit niyang kasama. Nasaksihan niya ang mga himala ni Jesus, narinig ang kanyang makapangyarihang mga turo, at naging bahagi ng mga pribadong sandali niya. Dahil sa pagiging malapit niya kay Jesus, malaking bahagi si Juan sa paglaganap ng Kristyanismo pagkatapos mamatay at muling mabuhay si Jesus. Siya ang isa sa mga nagpasa at nag-ingat ng kanyang mensahe. Ang kwento kung paano nila Santiago nakilala si Jesus ay makikita sa iba't ibang ebanghelyo at ito ang isa sa pinakamahalagang pangyayari sa kanilang buhay. Nagbago ito hindi lang ng takbo ng kanilang personal na buhay, kundi pati ang kinabukasan ng pananampalatayang Kristiyano. Nagsimula ito noong abala ang magkapatid sa kanilang trabaho bilang mangingisda sa lawa ng Galilea. Kasama ang kanilang amang si Zebedeo, namamangka sila para manghuli ng isda. Sanay na sila sa pagod at hirap ng pagtapon ng lambat at pag-asang makakuha ng magandang huli. Ngunit isang araw, habang abala sila, may nangyaring hindi nila inaasahan. Dumating si Jesus ng Nazaret na kilala na noon sa kanyang karunungan at mga himala. Sa tinig na puno ng autoridad at presensya na kaakit-akit, inanyayahan niya ang magkapatid na iwan ang kanilang trabaho at sumunod sa kanya. Hindi nagdalawang isip sina Juan at Santiago. Ibinaba nila ang lahat, ang lambat, ang trabaho, at maging ang kanilang ama, at sumama kay Jesus. Doon nagsimula ang kanilang paglalakbay bilang mga alagad. Ganito ang pagkakwento sa Ebanghelyo ni Mateo: habang naglalakad si Jesus sa tabi ng lawa ng Galilea, nakita niya ang magkapatid na sina Simon na tinatawag ding Pedro at Andres na naghahagis ng lambat sa lawa sapagkat sila'y mga mangingisda. Sinabi niya sa kanila, "Sumunod kayo sa akin at gagawin ko kayong mangingisda ng tao."
Agad nilang iniwan ang kanilang lambat at sumama sa kanya. Nagpatuloy si Jesus sa paglakad at nakita niya ang isa pang magkapatid, sina Santiago at Juan na mga anak ni Zebedeo, na kasama ang kanilang ama sa bangka at inaayos ang kanilang lambat. Tinawag niya rin sila, walang pag-aatubili, iniwan nila ang bangka at ang kanilang ama at sumunod kay Jesus. Ang pagkikita nilang iyon ang nagbago sa lahat para kina Juan at Santiago. Simula noon, iniwan nila ang dati nilang buhay at buong puso silang sumama sa misyon ni Jesus. Bilang mga alagad, nasaksihan nila mismo ang mga himala, narinig ang kanyang mga salita, at tumulong magpahayag ng kanyang mensahe tungkol sa kaharian ng Diyos. Hindi nila iniwan si Jesus, lagi silang kasama, natuto sa kanya sa bawat hakbang. Pinatibay niya sila, pinukaw ang kanilang puso, at binago sila sa pamamagitan ng kanyang pagmamahal at halimbawa. Dahil sa mahalagang pagtawag na ito, inalay ni Juan ang kanyang buhay sa paglilingkod kay Jesus, naging isa sa kanyang pinakatiwalaan at tapat na tagasunod. Ang pagiging malapit niya kay Jesus ang humubog sa kanyang pamana at sa kanyang papel sa pagbuo ng pananampalatayang Kristiyano. Mula pa sa simula ng Bagong Tipan, kapansin-pansin si Juan bilang isa sa mga alagad na kasama sa pinakamahalaga at personal na sandali sa buhay ni Jesus. Sa buong Ebanghelyo, madalas siyang kasama nina Pedro at ng kanyang kapatid na si Santiago bilang bahagi ng pinakamatapat na grupo ni Jesus. Sila ang kadalasang kasama sa mga napakahalagang pangyayari na hindi nakita ng iba pang mga alagad, gaya ng gabing taimtim na nanalangin si Jesus sa halamanan ng Getsemani. Sa Ebanghelyo ni Marcos, Kabanata 14, talata 32 hanggang 36, mababasa natin na dumating si Jesus at ang kanyang mga alagad sa isang lugar na tinatawag na Getsemani. Sinabi niya sa grupo na maupo habang siya'y mananalangin, pero isinama niya sina Pedro, Santiago at Juan. Habang sila'y lumalalim sa loob, naging malinaw ang bigat ng kanyang nararamdaman. Sinabi niya sa kanila, "Ako'y labis na nalulungkot, halos ikamatay ko na, manatili kayo rito at magbantay." Pagkatapos, lumayo siya ng kaunti, lumuhod at nanalangin na kung maaari ay malampasan niya ang pagdurusang darating. Sinabi niya, "Ama, walang imposible sa iyo. Pakitanggal mo sana ang pasaning ito sa akin, ngunit hindi ang aking kalooban, kundi ang iyong kalooban ang masunod."
Katulad na malapit na sandali ang naganap sa pagbabagong anyo sa Bundok Tabor. Muli, pinili lamang ni Jesus sina Pedro, Santiago at Juan na sumama sa kanya. Ayon sa Mateo 17:1, makalipas ang 6 na araw, inakay niya sila paakyat sa bundok kung saan may mangyayaring kahanga-hanga. Hindi aksidente ang pagdalo ni Juan sa mga ganitong tagpo. Nandoon din siya nang buhayin ni Jesus ang anak ni Jairus. Si Jairus, isang kilalang pinuno ng sinagoga, lumapit kay Jesus na umiiyak at nagmamakaawa na iligtas ang kanyang naghihingalong anak. Buo ang paniniwala niyang kayang pagalingin ito ni Jesus. Naantig si Jesus sa pananampalataya ni Jairus at pumayag na sumama sa kanya. Habang papunta sa bahay, dinagsa sila ng tao na umaasang makakita ng himala. Habang naglalakad sila, isang babae na 12 taon nang dinudugo ang palihim na humipo sa damit ni Jesus, naniniwalang gagaling siya. Huminto si Jesus. Naramdaman niya ang kapangyarihang lumabas sa kanya at sinabi sa babae na dahil sa kanyang pananampalataya, gumaling siya. Habang nagsasalita pa si Jesus, dumating ang ilan mula sa bahay ni Jairus at sinabi na patay na ang bata at huli na ang lahat. Ngunit sinabi ni Jesus kay Jairus, "Huwag kang matakot, manalig ka lamang at maliligtas siya." Pagdating nila sa bahay, naroon na ang mga taong umiiyak at nagluluksa. Pumasok si Jesus kasama sina Pedro, Santiago at Juan, muli ang kanyang tatlong pinakamalapit. Pumasok siya sa silid kung saan naroroon ang bata at sinabi, "Iha, bumangon ka." Agad namang tumayo ang bata at naglakad, at lahat ay namangha at napuno ng kagalakan. Ipinapakita ng mga kwentong ito ang malalim na ugnayan nina Hesus at Juan. Hindi lang basta tagasunod si Juan, siya'y pinagkatiwalaan at palaging kasama ni Hesus sa pinakamahalaga at pinakamahihirap na sandali ng kanyang buhay. Si Juan ay madalas tawaging ang alagad na minahal ni Hesus, isang pagpapahayag ng lalim ng tiwala at pagmamahal ni Hesus sa kanya. Sa mga pinakamahalagang bahagi ng buhay ni Hesus, si Juan ay naroon, malapit at kaisa. Halimbawa, sa huling hapunan, inilalarawan si Juan na nakasandal kay Hesus, tanda ng kanilang malapit na samahan. Ayon sa Ebanghelyo ni Juan, Kabanata 13, Talata 23, isa sa mga alagad, ang minamahal ni Jesus, ay nakaupo sa tabi niya. Ipinapakita rin sa Bibliya ang ugali ni Juan. Siya'y tapat, matapang at buong pusong nakatuon kay Jesus. Maging sa panahon ng kapayapaan o sa oras ng panganib, nanatili siyang tapat. Ang kanyang presensya sa mga pinakamabigat na sandali, tulad ng pagkakadakip kay Jesus, ang pagpapako sa krus, at maging nang siya'y makulong, ay nagpapakita ng kanyang tibay at tapang. Isa sa mga pinakamatinding tagpo ay noong pagpapako sa krus. Ayon sa Juan 19:25 hanggang 27, malapit sa krus ay naroon ang ina ni Jesus, ang kapatid nitong babae, si Maria na asawa ni Clopas, at si Maria Magdalena. Naroon din si Juan. Nang makita ni Jesus ang kanyang ina at si Juan, sinabi niya, "Ina, narito ang iyong anak," at kay Juan, "Narito ang iyong ina." Mula noon, inalagaan ni Juan ang ina ni Jesus sa kanyang tahanan. Ipinapakita ng tagpong ito ang malalim na pagmamahal at hindi matitinag na suporta ni Juan. Kahit na nasa bingit ng kamatayan si Jesus, nanatili si Juan sa kanyang tabi, kahit delikado para sa kanya. Ang ganitong katapatan ay nagpapakita ng laki ng kanyang puso at pagkahinog sa pananampalataya. Ipinapakita rin ng presensya ni Juan sa krus kung gaano kalalim ang kanyang pag-unawa sa misyon ni Jesus. Hindi gumuho ang kanyang pananampalataya sa harap ng krus, kundi lalo pang tumibay. Pagkatapos mamatay at muling mabuhay si Jesus, naging isa si Juan sa mga pangunahing boses na nagpalaganap ng mabuting balita at tumulong magtatag ng unang mga komunidad ng mga Kristiyano. Hindi lamang niya nasaksihan ang buhay ni Jesus. Nakita rin niya ang kanyang muling pagkabuhay at pag-akyat sa langit, mga karanasang nagpatibay ng kanyang paniniwala at dedikasyon. Pagkatapos umakyat si Jesus sa langit, nanatili si Juan sa Jerusalem kasama ang ibang mga alagad, naghihintay sa pagdating ng banal na Espiritu ayon sa pangako ni Jesus. Naroon si Juan sa araw ng Pentecostes nang bumaba ang banal na Espiritu at pinuspos ang mga mananampalataya ng lakas at tapang. Mula noon, siya at ang iba pang mga apostol ay hayagang nangaral tungkol sa kanilang nakita at narinig. Dahil dito, dumagsa ang tao at mabilis na kumalat ang kanilang mensahe. Ngunit kasabay nito ang pagdating ng panganib. Nabahala ang mga pinuno ng relihiyon sa lumalakas na impluensya ng bagong pananampalataya at nais nilang patahimikin ito. Para sa kanila, delikado ang mensahe tungkol sa kaligtasan sa pamamagitan ni Jesus.
Bilang kilalang pinuno, naging target si Juan ng mga gustong supilin ang Kristyanismo. Maging ang mga Romanong pinuno ay nabahala rin, natatakot na maapektuhan ang kanilang kapangyarihan. Dahil dito, hinarap ni Juan ang matinding pagsalungat mula sa mga pinuno ng relihiyon at politika. Madalas akusahan ang mga unang tagasunod ni Hesus na nanggugulo at tumatangging sambahin ang emperador, isang kasalanang mabigat laban sa estado ng Roma. Dahil dito, nakulong, pinahirapan at pinatay ang mga apostol. Ngunit kahit sa harap ng ganitong panggigipit, hindi tumigil si Juan sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Sa ganitong kalagayan ng lumalalang pag-uusig, naganap ang makapangyarihang kwento tungkol kay Juan na inihulog sa kumukulong mantika. Bagamat wala ito sa mga aklat ng Bibliya, nakatala ito sa mga sinaunang sulat ng mga Kristiyano at ipinamana sa pamamagitan ng tradisyon. Binibigyang diin ng mga lumang salaysay na ito kung paanong nananatiling matatag ang pananampalataya kahit sa harap ng matinding panganib. Ayon sa mga kwento, bago matapos ang unang siglo, iniutos ni Emperador Domitian ng Roma na ihulog si Juan sa kumukulong mantika. Ang dahilan, tumanggi si Juan na itakwil si Hesus. Si Domitian na gustong sambahin bilang Diyos ay itinuring na banta ang mga Kristiyano at pinaigting ang pag-uusig gamit ang mabibigat na batas at malulupit na parusa. Dahil si Juan ay mahalagang pinuno ng unang simbahan, kilala sa pangangaral tungkol kay Hesus at sa pag-akay ng marami sa pananampalataya, naging pangunahing target siya. Nakita siya ng mga Romanong pinuno bilang mapanganib, isang taong may kakayahang impluwensyahan ang marami. Kaya't inaresto siya, pinahirapan at inihanda para patayin sa pinakamatinding paraan, sa pamamagitan ng paghagis sa kanya sa palayok ng kumukulong mantika. Para sa mga nakasaksi, iyon ay tiyak na kamatayan. Ang kumukulong likido, ang usok na umaakyat, lahat ay nagpapahiwatig ng malagim na wakas. Ngunit ang sumunod ay ikinagulat ng lahat. Nang bumalik ang mga bantay para kunin ang bangkay na inaakala nilang patay na, isang kahanga-hangang tanawin ang bumungad sa kanila. Buhay si Juan. Hindi lang iyon, wala siyang galos ni pasuman. Hindi siya tinablan ng apoy. Para bang may hindi nakikitang kapangyarihang bumalot sa kanya at nag-ingat sa gitna ng apoy.
Ang himalang ito ay ikinabigla ng lahat ng nakakita. Higit pa rito, naging malakas itong tanda, paalala na ang presensya ng Diyos ay nagpoprotekta sa mga tapat na naglilingkod sa Kanya. Tulad ng maraming iba pa na nagdusa para sa kanilang pananampalataya, hindi sumuko si Juan. Hinarap niya ang kamatayan ng may tiwala sa Diyos, naniniwalang walang makakapaghiwalay sa kanya sa pag-ibig ng Diyos. Ang kwento ng kaligtasan ni Juan ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga mananampalataya. Paalala na kahit sa pinakamahirap na oras, tunay ang proteksyon ng Diyos. Ngunit hindi lamang ito kwento ng pisikal na kaligtasan. Pinapaalala rin nito ang isa pang kilalang himala sa Bibliya. Sa aklat ni Daniel, Kabanata 3, mababasa natin sina Sadrak, Mesak at Abednego, tatlong kabataang tapat na tumangging sambahin ang gintong rebulto na itinayo ni Haring Nabucodonosor. Bilang parusa, inihagis sila sa isang pugon na naglalagablab. Ngunit imbes na masunog, lumakad sila sa apoy na walang galos. May misteryosong ikaapat na kasama nila sa loob, at paglabas nila ni amoy ng usok ay wala sa kanilang damit. Ang dalawang makapangyarihang pangyayaring ito ay nagpapakita ng isang mahalagang aral, ang kapangyarihan ng Diyos sa lahat ng sitwasyon at ang kanyang kakayahang ingatan ang mga tapat, kahit sa gitna ng apoy at pagdurusa. Nang tumanggi si Juan na isuko ang kanyang pananampalataya, kahit anong pagpapahirap o banta, gumawa ng matinding hakbang ang mga pinuno. Dahil hindi nila mabasag ang kanyang loob, ipinatapon nila siya sa isla ng Patmos, malayo sa komunidad ng mga Kristiyano. Hindi lang ito parusa, layunin nilang patahimikin siya at pigilan ang iba na maimpluwensyahan ng kanyang halimbawa. Ang layunin ay malinaw: alisin ang kanyang boses, ihiwalay siya at pahinain ang kilusang kanyang pinangunahan. Ngunit ang tinangkang pagtahimik sa kanya ay nauwi sa mas dakilang bagay. Ang pananatili ni Juan sa Patmos ay naging isa sa pinakamakabuluhang bahagi ng kanyang buhay. Kahit itinapon siya roon upang makalimutan, nakatagpo siya ng Diyos sa lugar na iyon. Doon sa isla, natanggap ni Juan ang sunod-sunod na makapangyarihang pangitain na naging aklat ng Pahayag. Ang mga pangitain na ito ay hindi lang para kay Juan, kundi para sa mga simbahan noong kanyang panahon at sa mga susunod na henerasyon. Ipinakita nito ang pinakahuling plano ng Diyos para sa mundo at nagbigay ng kaalaman sa mga darating na mangyayari. Imbes na mapatahimik, nabigyan si Juan ng mensahe ng pag-asa, paghuhukom at tagumpay na dapat iparating sa mundo.
Kahit nasa Patmos, hindi siya tumigil sa pamumuhay ng may pananampalataya. Patuloy siyang nagbahagi ng ebanghelyo sa mga tao roon at nanatiling malapit sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at pagsamba. Sa pinakamadilim niyang oras, lalong luminaw ang kanyang pananampalataya. Ang mga pangitain na natanggap niya ay paalala sa kanya at sa atin ng kapangyarihan ng Diyos laban sa kasamaan at ng huling tagumpay ni Hesus. Para sa unang simbahan, ang mga rebelasyong ito ay nagdala ng lakas at tapang. Pinaalala nito sa mga mananampalataya na kahit gaano kahirap ang lahat, hawak pa rin ng Diyos ang lahat at si Kristo ang magwawagi sa huli. Ang pagkatapon kay Juan ay naging simbolo ng pagtitiyaga at ang bunga nito ay patuloy na humuhubog sa pananampalatayang Kristiyano hanggang ngayon. Ang kanyang pagkatapon na layuning burahin ang kanyang impluensya ay nagbunga ng isa sa pinakamahalaga at pinakamakapangyarihang aklat sa banal na kasulatan. Sa kabila ng lahat, nanatiling tapat si Juan, ginawang inspirasyon ang pag-iisa at binigyan ng kabuluhan ang pagdurusa. Ang buhay ni Juan ay patunay ng tapang at malalim na pagtitiwala sa Diyos. Mula nang tumugon siya sa tawag ni Hesus sa gitna ng mga pagsubok, pag-uusig at pagkatapon, hindi siya sumuko. Ang kanyang kwento ay nagtuturo sa atin ng mahahalagang aral na maaari nating dalhin sa ating sariling buhay. Pinaalalahanan tayo nito na manatiling matatag sa pananampalataya kahit mukhang imposible ang lahat. Kung paanong iningatan ng Diyos si Juan sa kumukulong mantika, kaya niya tayong ingatan at samahan sa pinakamabibigat na sandali. At tulad ni Juan, hinihikayat tayong manatiling matibay sa ating paniniwala kahit salungat sa mundo. Kung paanong nanindigan si Juan sa kanyang katapatan kay Kristo, ganun din tayong tinatawagan na manatiling tapat. Anuman ang hirap na dumating, naway bigyan tayo ng kanyang kwento ng lakas at inspirasyon na mabuhay ng may tapang na pananampalataya. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel, i-like ito at i-click ang isa sa dalawang video sa screen para magpatuloy manood ng ganitong nilalaman. Isang mainit na yakap sa iyo, pagpalain ka at manatiling malapit sa Diyos.